At upang ibahagi ang mga hamon, oportunidad at direksyon ng pagsasalin at araling salin sa Unibersidad ng Santo Tomas sa larang o perspektiba ng nutrisyon, narito po si Professor Kathleen Cruzada, at bago iyan ay bayaan niyo pong ipakilala ko siya. Si Assistant Professor Kathleen N. Cruzada ay isang registered nutritionist, dietitian at lisensyadong guro. Nagtrabaho siya bilang nutritionist, dietitian sa Pinnacle Health Point at Abbott Laboratories Philippines at gayon din bilang consultant sa Market Research Team of Growers Nutribar. Sa kasalukuyan, siya ang tagapangulo ng Department of Nutrition and Dietetics ng U S T. Maliban sa pagtuturo, siya rin ang presidente ng Perfect Story Events Management Incorporated. Siya ay nagtatrabaho bilang, um, resident nutritionist sa Perfect Story Event Cafe. Siya rin ay isang nutritionist speaker sa United America Pharmaceutical Unilab Incorporated mula noong January twenty twenty-two hanggang January twenty, hanggang sa January twenty twenty-three, kung saan siya ay nagsisilbi bilang tagapagsalita sa pampublikong kalusugan at nutrisyon. Nagtapos siya ng B S Nutrition and Dietetics sa Unibersidad ng Santo Tomas as, at Master of Education in Health Education sa Philippine Normal University o P N U. Noong Hulyo twenty twenty, tinapos niya ang kanyang postgraduate study sa International Health sa University of Leeds, United Kingdom. Passed with distinction. At noong Disyembre two thousand twenty, natamo niya ang kanyang masterado sa Public Health International mula sa University of Santo Tomas, Faculty of Medicine and Surg- Surgery bilang scholar. Sa usapin naman ng mga organisasyong pampropesyonal, siya ay kasapi ng Nutritionist Dietitian Association of the Philippines at board member of the Council of Deans and Heads of Nutrition and Dietitian.
Muli, para sa una nating talakayang panel para sa mga hamon, oportunidad at direksyon ng pagsasalin at araling salin sa Unibersidad ng Santo Tomas para sa larang ng nutrisyon, narito po si Assistant Professor Kathleen Cruzada. Magandang araw po.
Magandang araw, Sir Mark. Ayan po, uh, mag uh, share lang po ako ng aking screen. So, ayan po. Naway nakikita nyo na po ang aking slide. Ayan.
Nakikita na po, ma'am.
Salamat po, Sir Mark. So muli po, maraming salamat sa Sentro ng Salin sa pag-imbita niyo po sa akin para makibahagi sa inyong selebrasyon. At gayon din po, ako po ay naatasan na mag-discuss sa inyo ng mga hamon, oportunidad at syempre po ang mga direksyon na aming tatahakin uh, ukol sa pagsasa, uh, pagsasalin at mga posibleng uh, kolaborasyon natin sa, ng nutrisyon at salin na of course nakatuon po, sabi ko nga po, sa nutrisyon at pangkalusugan. Um, may mga ilang katanungan pong binigay sa akin na dapat kong uh, talakayin sa araw na ito. Pero bago po yon, gusto ko pong ipakilala muna sa inyo ang makulay na mundo ng isang nutritionist dietitian. So, ano-ano po ba ang aming uh, tungkulin, no, kapag kami po ay naging isang registered nutritionist dietitian? Um, una po, ang ating mga uh, uh, ay maaaring magtrabaho sa mga ospital. Maaari rin po kaming uh, magtayo ng sarili naming nutrition clinic uh, bilang clinical dietitian. So kung kayo po ay may mga karamdaman, no, na gusto niyo pong um, bigyan ng mga medical nutrition therapy, yan po ang pinaka-trabaho ng isang clinical dietitian. Sumunod po, meron din pong mga public health nutritionists. Pag kayo po ay isang public health nutritionist, kayo po ay nagtatrabaho sa komunidad, sa lokal na komunidad, sa mga L G U. Uh, maaari din po sa buong munisipyo, no? Uh, pwedeng kayo po ang uh, public health nutritionist sa buong munisipyo. Uh, pag kayo rin po ay isang public health nutritionist, maaari rin po kayong maging bahagi sa mga polisiya na pang-nutrition at kalusugan. So yung mga nakikita nyo po na mga nagtatrabaho sa mga government organization, katulad po ng National Nutrition Council, Department of Health, yan, may mga polisiya po uh, katulad po ng uh, uh, sa trans fat, yung one thousand days ni baby, yan. Mga, ang mga kasapi po dyan ay mga public health nutritionist. Pwede rin po sa mga non-government organization o kaya sa mga international organization. Kaya mamaya po tatalakayin ko kung gaano kahalaga ang salin sa mga public health nutritionist. Sumunod po, pwede rin po kayong maging isang food service manager, no? Kung, uh, kung kayo po ay gusto nyong maging uh, nasa hotel, food establishment, sa catering. Ako po ito, itong nakikita ninyo, no? So ako po ay nasa food service at public health po. Ito po, itong nakikita niyo po ay si Ma'am Eileen Del Rio, isa po sa aming mga uh, faculty members. Siya po ay nagtrabaho bilang first dietitian, first family dietitian. So akalain niyo yun, no? Ang first family pala ay merong personal na dietitian dahil napakahalaga ng nutrisyon sa ating kalusugan. At ito pong mga to, itong mga nakikita niyo po, ito po ay aming mga graduates, no, na nagtatrabaho sa isang airline. Sila po ang gumagawa ng mga catering food ng airline at maging yung mga uh, yung mga siniserve po sa inyo tuwing kayo po ay sumasakay sa ating uh, flag carrier na airline. Sumunod po, pwede rin kayong maging uh, mananaliksik, no? Maging sa gobyerno o sa pribado, no, na kumpanya. So marami po tayong researcher na nutritionist, pwedeng mag, uh, maging research development, pwede rin po kayong magsaliksik tungkol sa mga nutritional status, uh, problema sa nutrisyon, mga iba't ibang intervention, yan. Pwede rin naman po kayong maging academician sa pamantasan, no? Pag Uh, yun nga lang po, bago kayo maging academician, dapat may mga ilang taon din po kayong um, uh, experience, no, sa iba't ibang larangan ng nutrisyon. Uh, sumunod po, pwede rin ang isang registered nutritionist dietitian magtrabaho bilang sports nutritionist, no? Kung natatandaan nyo si Hidilyn Diaz, no, nung nanalo siya ng ginto, ang unang lumapit sa kanya ay yung kanyang kapartner, no, na ngayon ay kanya ng asawa. May nakita po kayong sumunod sa kanyang lumapit, ano, na isang babae, no? Yun po ang kanyang personal sports nutritionist dahil napakahalaga ng na masigurado na tama yung timbang ng kinakain, yung kalidad ng kinakain ng isang atleta para masiguradong makakapag-perform sila ng isang daang porsyento tuwing kanilang uh, laban, no, o kanilang kompetisyon. Kaya po pwedeng maging parte ng isang sports science team ang isang sports nutritionist. O di kaya naman maging corporate nutritionist, no? Sila po yung uh, nagiging regulatory officer, uh, product developer, at pwede rin po, no, sa marketing. Ito po, dati po natin itong faculty member, si Ma'am Joanne, kung kilala niyo po siya, na nakita niyo po sa isang uh, palatastas, palatastas. <laughs> Okay, kukorekin ako mami ni Sir, ni, ni Sir Mark, no? Um, sa isang ads po sa television, ano? So, uh, pwede ka ring mag, uh, magbahagi ng iyong mga kaalaman tungkol sa isang uh, sa isang pagkain. Yan, no? Pag corporate nutritionist ka. Kung napansin niyo po sa iba't ibang um, fields, no, ng nutrition, meron pong isang pagkakapareha. At ano po kaya ang pagkakapareha ng mga ito? Lahat po ng mga nabanggit ko na espesyalisasyon ng nutrition ay kailangan ng nutrition education. Okay? Kahit po nasa food service kayo, nasa hospital kayo, nasa public health kayo, lagi po kaming nagbibigay ng impormasyon tungkol sa nutrisyon o, o uh, nag, nandito pa rin po palagi ang nutrition education. Kaya po sa aming departamento, kung ako po ang tatanungin, ano ang naging papel, no, ng pagsasalin sa pagtuturo at pananaliksik sa aming akademikong unit? Una po, no, uh, pag tinignan niyo po ang curriculum ng Nutrition and Dietetics, alam ko po nagkaroon ng issue ang ang Filipino na kurso, no, kung saan may mga programa na hindi na ito sinama, no, na bilang bahagi ng kanilang curriculum. Pero kami po sa Nutrition and Dietetics, uh, nang kami po ay nag-evaluate ng aming curriculum, pinanatili po namin ang Filipino one, partikular ang panimulang pagsasalin. Dahil naniniwala po kami na pag kami po ay gumagawa ng isang nutrition education material, dapat po tama ang salin nito sa komunidad. Ta- dapat po ito po ay naiintindihan. Kung kaya't naniwala kami na hindi lang siya dapat elective, dapat kasama talaga siya sa aming, um, sa aming curriculum. Kaya po, kasama pa, ang maganda pong balita, kasama pa rin po ang panimulang pagsasalin sa aming curriculum.
Ano po ba yung mga aktibidad, no, o yung mga um, kaganapan sa mga ganap, sabi nga ng mga Gen Z, no, sa Nutrition and Dietetics Department na nag, nangangailangan ng tulong ng uh, pagsasalin? Unang-una po, kagaya ng sinabi ko, ang kung sa, kahit saan man po kaming um, field ng nutrition, kailangan po namin ng uh, Mad- uh, lagi po kami nag uh, gumagawa ng nutrition education activities, no? So isa po yan yung mga nutrition assessment program. At uh, mas maiintindihan, kagaya po ng sabi ko, mas maiintindihan ng pasyente kapag ang aming uh, ang aming atake sa pagbibigay ng mga nutrition intervention ay ganap nilang naiintindihan. Uh, ito po ay ginagawa namin, pwede pong sa individual, kagaya po ng inyong nakikita, no? Nag, uh, kung saan humahawak po kami talaga ng mga aming pasyente. Pwede rin naman po, ito po, napakahalaga po talaga nito sa uh, mga community engagements namin. Ngayon, bumalik na po ang face-to-face, babalik po ulit kami sa ating mga communities, no? Uh, magko-conduct po ulit kami ng aming mga nutrition programs. At sa community po, dapat po magaling magsalita ang bata ng wikang Filipino. Kaya po yung mga estudyante namin na medyo hirap na dahil lumaki sa ibang bansa o hindi pinalaki na gamit ang sariling wika, no, napakahalaga po talaga ang pagkakaroon ng Filipino sa aming curriculum. Uh, ito pong nakikita ninyo ay iba-iba pa rin po naming mga community uh, engagements, no? Uh, itong mga material to kagaya ng tamang nutrisyon tungo sa malusog na pamumuhay. Dahil nagkaroon ng pandemya, gumawa kami ng mga nutrition education materials na maaaring makuha ng community online. At nasi-share din po namin sa aming mga Uh, Facebook page at maging sa mga uh, sa mga Facebook page din po ng mga community uh, members, no? Uh, dati po, pre-pandemic, nagkakaroon po kami ng face-to-face um, interaction sa ating community, no? Sa ating Thomasian communities and even po yung ating mga uh, partner communities, no? Nung uh, last year po, two years na actually po, no? Uh, gumagawa pa rin po kami ng mga community engagements, pero ginawa na po namin siya na online. Pero ngayon po, ang maganda nga pong balita, uh, ngayong October po, babalik po kami sa community face-to-face para po mag-conduct po ulit ng mga nutrition projects.
Ito rin po, no, nakikita niyo, i, uh, kahit po yung aming uh, mga demonstrasyon ng pagluluto, pag amin po itong ginagawa, nasa wikang Filipino po ito. Uh, mamaya po may ipapakita po ako sa inyo, isang material naman po na ginawa ng bata na nasa uh, ibang lingwahe o nasa ibang uh, wika. Ito po nung um, kaagahan, ano bang, ano bang tamang term? Nung maagang um, lockdown, no? Nung mga naunang buwan ng lockdown noong twenty twenty, isa po ang aming departamento na naatasan na magbigay ng mga payo sa ating mga Thomasian community members, no, tungkol sa nutrition hazards. Um, ito po yung original na konteksto. Nasa uh, English po, no? Kaya po, uh, sa tulong po ng Sentro ng Salin, dahil po nakakuha po kami ng mga feedback, no, sa mga nakita po namin sa mga comments sa page. Ang dami po nag-share nito eh, no? Uh, yung itong particular na uh, paksa pong ito, no? Marami po kaming nakitang mga messages, no, dun sa aming uh, at mga uh, comments po sa Facebook na sana mag, uh, maglabas ang U S T na nasa wikang Filipino. Na cite din po itong uh, material na ito na sa isang local government unit, ng, ng isang local government unit. Kaya po lalo po kaming um, lalo po naming nala, um, lalo po naming naintindihan ang halaga ng ng isang material, isang nutrition education material na nasa wikang Filipino. Kaya po, natuwa po kami ng si Doctor Wenny at ang kanya pong mga kasama, no? Andito po, sila po ang mga ang nagsalin ng material na to at alam ko po, shinare din po ito ng Sentro ng Salin. Nakita niyo po, no, yung, yung mga uh, comments po doon, no, uh, pati po nung nagawa po ito nila Doc Wenny, uh, shinare po namin doon sa mga L G U na nagsabi na dapat po sana nasa wikang Filipino para mas naiintindihan po ng aming mga kabarangay o ng aming mga kasamahan. Uh, natuwa po sila kasi na-translate po to. Kaya muli po salamat Doc Wenny at sa Sentro ng Salin at sa Departamento ng Filipino. Ito rin po, no, sa larangan naman po ng pagsasalin sa nutrisyon, uh, kapag meron po kaming mga uh, ginagamit na questionnaire o kaya yung mga consent form, dahil po ang mga nagiging aming respondents ay nasa, uh, nasa community po, no, talagang mas maganda kung ito ay nasalin sa wikang Filipino. Kaya ito pong interview consent form po na ito na uh, ang orihinal ay nasa Ingles, ay pinasalin ko rin po sa tulong din po ng, uh, ng sentro at departamento ng Filipino. Ngayon po, ano-ano naman po yung mga hamon sa uh, pasensya na po sa <laughs> typo error, no? Ano-ano pong mga hamon ang hinaharap naman namin kaugnay sa gawain ng pagsasalin at araling salin, no? Sabi ko nga po, bagamat uh, kasama siya sa curriculum namin ng nutrisyon ang pagsasalin, nagkakataon po na pag gumagawa kami ng nutrition education material, nasa isang termino lamang po siya, no? Uh, although gumagawa po kami palagi ng mga nutrition education material, pero may particular po kaming uh, kurso na nutrition education na kinukuha namin ng isang uh, termino. So ito po, uh, base po sa experience namin, no, may mga bata po kami, uh, ito po ay uh, sa aking, uh, si Ma'am Wenny po ay makakapagpapatunay nito, no? Uh, ito po ay sa Romblomanon na uh, wika o dialekto. Okay? I- i-correct nyo na lang po ako mamaya kung wika o dialect, no? Pero gumawa po kami, uh, una po kasi, paano namin ito ginagawa, no? Nag, uh, ang mga bata po ay naatasan muna na magsagawa uh, ng situational analysis. Tapos po, mula doon, pag nakita na po nila kung ano ang pangangailangan ng isang community, saka po sila magdi-design ng kanilang nutrition education material. Yun nga lang po, dahil nga po sa maikli ang aming oras. Yan, yun po yung sinasabi ko. Kaya uh, maikli lang po ang oras dahil isang termino lang po siya, parang limang buwan lamang po siya. Mag, uh, kalahati na agad ng termino ay nasa situational analysis. Yung kalahati po ay pagdi-design pa. At kung isasalin nga po, uh, uh, actually po, masaya po kami dahil Uh, gustong-gusto po ng Sentro ng Salin na voluntaryo, no, magsalin ng ibang materyales namin. Yun nga lang po, dahil maikli ang oras namin, no, kailangan lamang pong um, siguro magdagdag ng oras, yun po siguro yung ano namin, no, ang kailangan namin gawin. Pero uh, maaari po siguro kolaborasyon, no, kolaborasyon uh, kasama ang Sentro ng Salin para mag tama po yung pagsasalin namin. Dahil, dahil ito nga pong material na to, Romblomanon po to, pero ang nagsalin lang po nito ay wala pong opisyal na uh, translator, no? So na, uh, kanina po nung sinabi ni Ma'am Wenny na kulang ng mga translator, eh isa po yun sa mga nakikita naming hamon para po matranslate ang aming material. So uh, isa pa pong hamon siguro rin po ay yung dahil mga bata po yung gumagawa, minsan po syempre uh, yung fees, no, na ibabayad sa uh, magiging translator po. Pero sabi nga po, sabi ko nga po no, sila Doc Wenny, dahil estudyante po itong mga to, talagang voluntaryo po, willing sila na uh, i-translate ang material ng aming mga estudyante. Ano-ano naman po yung mga typo or, or ay na dumikit po yata, sorry po ah. Ano-ano po ang mga oportunidad na maaaring ibunga ng pagpapalakas ng pagsasalin sa aming akademikong unit at sa universidad? Um, nakikita po namin na ang Nutrition Department at Sentro ng Salin ay maaaring magkaroon ng isang uh, kolaborasyon. Katulad po ng assessment task, uh, dahil po meron kaming P I L one na pagsasalin tuwing ikalawang termino sa third year at doon din po nagkataon sa ikalawang termino rin po ang nutrition education. Baka po gusto po ng salin na magkaroon tayo ng isang assessment task kung saan kami po ang gagawa ng material at ang salin naman po ang magpapasalin sa ating mismo mga estudyante at uh, syempre po Uh, sa paggabay po ng ating mga profesor. Itong material pong ito, nakita niyo po itong nutrition education material na ito, ginawa lamang po namin ito uh, na bilang isang assessment task sa aming klase na nutrition education. Nung sila po ay nag-community uh, nutrition practicum, ito po ay talagang Uh, na-implement po sa barangay. Ginawa po talaga nila itong isang nutrition education tool. Kaya nakakatuwa po kasi uh, hindi lamang po na limita yung material sa pagpipresenta, uh, tuwing presentasyon lang sa nutrition education, pero nagamit po talaga nila sa community. Talagang nakatulong po sa community at tuwang-tuwa sila. So, ang Uh, alam ko po si Sir Mark po ay isa sa mga tumulong para sa material na ito. Salamat po, Sir Mark. At nakikita rin po namin na maaari pong magkaroon ng kolaborasyon, uh, kolaborasyon ang nutrisyon at ang sentro ng salin sa mga iba't ibang gawain po sa komunidad. No? Maaari po tayong mag, maging uh, isang, uh, magkaroon ng isang proyekto na magkasama. No? Ito po, papakita ko po sa inyo ang isang video na ginawa po ng aming estudyante. At alam ko po, ako po personal, uh, personally po, no, alam ko po may mga maling pag, uh, pagsambit ng salita, may mga translation din po na dapat itama. Pero kung ito po ay magagawa natin na magkasama, sigurado po akong mas magiging uh, maganda ang material po natin. So ito po, kolaborasyon po to ng nutrition students at ng uh, mga A B students nung ginawa po nila ito. So papakita ko po siya sa inyo.
Ito si Nanay Ligaya, kasalukuyang nasa ikalawang trimester ng pagbubuntis. Nakasanayan na niyang sundin ang mga sabi-sabi ng matatanda patungkol sa tamang pagbubuntis kahit madali na lang sa panahon ngayon makakuha ng mga tamang impormasyon dahil sa tulong ng teknolohiya.
Kailangan ko kumain ng madami dahil dalawa kaming kumakain ng anak ko. Sabi nga nila, eat for two.
Ligaya, huwag kang matakot at kainin mo lahat ng iyan. Tiyak na babalik rin sa dati ang timbang mo kapag nanganak ka na. Ligaya, pagbuntis talaga ay kailangang marami ang kinakain. Malas pag hindi nakakain ng buntis ang mga gusto niya. Hindi mapagkakaila na si Ligaya ay nanganak sa isang malusog na sanggol. Ngunit siya ay nagtataka dahil nahihirapan siyang magpadede ng kanyang anak dahil kaunti lamang ang nilalabas niyang gatas.
Bakit kaya ako nagkukulang sa gatas? Eh, malakas pa naman ako kumain at puro may sabaw pa.
At dahil sa pagpapakonsulta niya sa doktor at sa isang nutritionist, nalaman niya na siya ay nasobrahan sa timbang na nakaantala sa kanyang pagpadede. Kung hindi maaagapan agad, maaari ring tumambad sa kanya ang iba't ibang komplikasyon katulad ng sakit sa puso at diabetes. Isa lamang si Ligaya sa mga nanay na nahihirapan sa pagpapadede dahil sa pagiging obese. Kaya naman ang programang Mommy You're Lactating, Don't Keep Your Weight Gaining na may sumusunod na mga gabay sa wastong timbang at nutrisyon ng mga inang nagpapasuso ay makakatulong sa pagbalanse ng kalusugan ng isang ina pagkatapos niyang manganak at sa panahon ng pagpapadede upang mabigyan ng wastong nutrisyon ang kanyang anak. Una, kumain ng mas maraming gulay at prutas dahil ito ay mataas sa iba't ibang uri ng bitamina at mineral na kinakailangan ng katawan at hindi mataas sa sugar at fat kung kaya't hindi magresulta sa pagkakaroon ng sobra-sobrang timbang. Pangalawa, kumain ng lean protein katulad ng isda, manok, itlog, karne na konti ang taba dahil ito ay nagdudulot ng mas matagal na pagkabusog na siyang magresulta sa pagkonsumo ng mas kaunting pagkain. Pangatlo, piliin ang complex carbohydrates tulad ng brown rice, kamote o whole wheat na tinapay dahil ito ay mas nakakabusog at maiiwasan ang pagtaas ng timbang at blood sugar.
Pang-apat, bawasan ang paggamit ng mantikilya dahil kapag ito ay sumobra ay maaari ito magdulot ng mga sakit sa puso at makadagdag sa timbang. Panglima, mag-ehersisyo ng tatlumpu hanggang apatnapu na minuto sa isang araw upang makatulong sa pagbawas ng timbang at makatulong sa magandang daloy ng dugo at pagtibok ng puso. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng paglalakad sa umaga, paggawa ng gawaing bahay o simpleng stretching. Pang-anim, gawing gabay ang Pinggang Pinoy na nakalaan sa mga nanay na nagpapadede upang makamit ang kinakailangan na enerhiya, carbohydrates, protina at fat, at iba pang nutrisyon na kinakailangan ng katawan upang masiguro na ito ay sapat. Pangpito, limitahan ang pagkonsumo ng mga pagkain na matataas sa asukal upang maiwasan ang pagkakaroon ng sobra-sobrang timbang at sakit tulad ng diabetes. At pangwalo, iwasan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo dahil ang sobrang pagkonsumo nito ay nakakadagdag sa timbang at maaari rin ito maapektuhan ang gatas ng ina. Sa pagsunod sa mga rekomendasyon na ito, tiyak na liligaya sa isang malusog na pamilya na hindi lamang sa pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak, kundi pati na rin sa kanyang sarili, naliliwanag sa kanyang tahanan. Ito si Nanay Ligaya.
Ayun po, no? So kung, um, kung yung pong stop share ko lang po. Ayan. So kung siguro po, no, kung yun ay naging kolaborasyon po natin, kasama po ang salin, kasi yun po ay base kung paano na salin ng aming mga nutrition student, yung video na yon, naniniwala po ako mas magiging maganda po yung pagkakasalin, mas tama at mas angkop po sa komunidad. So muli po, sana po ako'y nakapag, uh, bigay ng, uh, nakapagbigay ng kaalaman sa inyong lahat mula po sa Nutrition Department. Maraming maraming salamat po.